Recently sinabi ni Torre na pag addict daw pangit. Naniniwala po ako dito kasi kayo po, ang ganda nyo po. So ibig sabihin, hindi kayo pangit. Ay, hindi po kayo addict. Pero sa Malacanang, maraming pangit.
Okay.
Naniniwala po ba kayo na pag addict ay pumapangit talaga?
Ah, okay lang, ma'am. <laughs> Sandali lang. Kung pangit, malamang pangit talaga yung mga drug addict, no? Kasi ano eh.
Atin, no comment po.
Kasi ano, <laughs> saan na ba ako? Oh, malamang papangit ka talaga pag addict ka kasi, 'di ba ano yon, hindi ka kumakain ng maayos, hindi ka natutulog ng maayos, at wala nang laman yung utak at tiyan mo niyan eh. Kasi 'di ba, ano na lang yan, para kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. So, oo. Oo, kasi nangingiwi ka na kasi nga ano, wala nang vitamins and nutrients yung katawan mo. Kaya totoo yan talaga. Papangit talaga yung mga adik, pangit talaga sila.
Salamat po. Thank you, ma'am.